Meron sila dito ang classic tumbong, meron silang tumbong soup, adobo tumbong, Bicol Express na tumbong, overload kare-kare na tumbong, sisig tumbong. Meron din sila dito ang chicharon bulaklak, meron silang siomay, at meron pa silang iba't ibang pwedeng orderin dito gaya nitong french fries at marami pang iba. Ito na yung tumbong soup nila mga ate at kuya, tingnan nyo. Grabe, napakaraming laman nito. Oh. 99 pesos lang. Meron ng kasamang rice. Wow. Game? Bago na naman kayong dadayuin, sigurado ako. Mga ate at kuya, nandito tayo sa Lungos Malolos, Bulacan. Meron tayong natagpuan na iba't ibang luto ng tumbong. Dito lang yan sa Ams Tumbong Delight. Malapit sila sa Vista Mall Malolos. Yung store nila mga ate at kuya, located sila sa Hangga Street, Lungos Malolos, Bulacan. Halos malapit lang sila dito sa Chicken Star. Tara, kain tayo. Ito yung buong menu nila. Bukod sa iba't ibang klaseng luto sa tumbong, nagsaserve din sila dito ng chow pan, mga pulutan, mga alakart, at pati na rin ang pineapple juice na pangontra sa mga kakainin mo. Available din silang chow fan rice dito. Good for sharing. 49 pesos lang yung gantong isang order. Tingnan nyo kung gaano karami, oh. Sa tingin ko, kasya to sa 2 hanggang 3 tao siguro. Game? Napakasulit ito, 49 pesos lang. Partneran nyo pa nung mga lutong tumbong nila, panalo, promise. Ito naman yung adobong tumbong nila. Game. Medyo maalat-alat na spicy yung lasa nito. Tikman naman natin yung sizzling Bicol Express tumbong nila. Game. Yan. Nako, sigurado ako spicy to. May sili eh. Tanggalin natin ng konti. Nakanganga ako. Pero ang sarap nila, promise. Game. Nalasahan ko yung gata. Medyo spicy to. Spicy siya talaga. Pero, yung pagkaanghang niya, perfect dito sa kanin nila. Para magbalanse yung anghang saka yung lasa ng Bicol Express. Grabe. Yung pagka-spicy niya, parang gusto mong isubo na isubo lahat yung tumbong. Sarap. Tikman naman natin yung kanilang sisig tumbong. Game. Medyo crunchy yung tumbong nito. Manamis-namis yung lasa niya. May konting asim lang at konting spiciness. Pero sarap nitong pulutan at sigurado mapaparami kayo ng kanin dito. Sarap to ah. Sarap to. Promise. Ito yung overload tumbong kare-kare nila mga ate at kuya. Siyempre meron siyang tumbong, merong lechon kawali, merong chicharon bulaklak. Game, tikman na natin.
Parang sarap nito sa kanin. Pangkanin nga. Pangkanin to. Ito na itong tumbong soup nila mga ate at kuya. Tingnan nyo. Oh. Grabe. 99 pesos lang. Meron ng kasamang rice. Yung sabaw nito ay pinagpakuluan ng buto-buto ng baka. Game. Akala ko malansa yung lasa niya. Pero ito hindi siya. Hindi siya malansa. Lasa siyang bulalo. And sobrang sulit nito kasi 99 pesos lang may kasama ng rice. Grabe. Parang kang humigop ng bulalo. Sobrang overload at napakarami nakalagay na tumbong dito. <laughs> 99 pesos lang. May bago kayong dadayuhin, promise.
Siyempre, hindi ko rin pinalagpas na hindi matikman yung classic tumbong nila. Parang chicharon yung pagkakaluto dito, piniprito, medyo crunchy. Meron siyang sariling lasa na sa classic chicharon tumbong mo lang malalasahan. Kahit puro tumbong yung mga nakain ko, meron siyang magkakaibang lasa depende kung anong luto.
Kapag gusto niyo subukan dito, open sila ng 10 a.m. to 1 a.m. Close sila tuwing Lunes. Located sila sa number 400 Gas Street, Barangay Lungos, Malolos, Bulacan. Katabi lang sila ng Chicken Star at malapit sila sa Vista Mall. O paano mga ate at kuya? Sarap na ito. Ito pa oh, tumbong soup. Kain tayo. Panalo. Lasang bulalo to. Sarap.